Magandang araw mga kabikir, magluto tayo ng cheese cupcake sa kawali gamit ang lagayan ng itlog at buhangin mga kabikir. Nagluto din tayo gamit ang cupcake pan. Parang oven din mga kabikir ang luto. Kahit sa kawali lang. Panoorin yung video, napakadaling gawin lang mga kabikir. Ito yung mga ingredients: isang pirasong itlog, 1/2 cup sugar, 1/8 teaspoon salt, 1 tablespoon baking powder, kunting yellow food coloring lang mga kabikir, 3/4 cup water. Haluin lang natin, tunawin yung sugar. Pagkatapos maglagay din tayo ng 1 tablespoon cooking oil, 1 tablespoon margarine, 1 and 1/2 cup first class flour ang gamit natin. So haluin lang natin hanggang sa lumapot. Pagka lumapot na, lagayan natin sa lagayan. Una nating lutuan mga kabikir, lagayan ng itlog. Kailangan makapal ang buhangin mga kabikir ha, para hindi masunog. Bago lutuin, lagyan ng cheese mga kabikir sa taas, ganito. Katamtamang apoy lang mga kabikir. Naluto ito insaktong 20 minutes. Ito na mga kabikir, oh, luto na ang ating cheese cupcake. Ngayon ay sunod naman natin ang sa baking pan mga kabikir. Ito, nagluto din tayo sa baking pan. Ganun pa rin mga kabikir, 20 minutes pa rin ang naluto. Katamtamang apoy pa rin mga kabikir. Ito na mga kabikir ang finished product ng ating cheese cupcake. Niluto natin gamit ang kawali na may buhangin. At unang nilutuan natin yung lagayan ng itlog mga kabikir. At pangalawa yung baking pan. Ito naman din mga kabikir ang luto gamit natin ang lagayan ng itlog. Tingnan niyo mga kabikir, parang oven din ang luto natin kahit sa kawali lang. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong cheese cupcake na niluto natin sa kawali. Unang nilutuan natin ay ang lagayan ng itlog mga kabikir. Ulitin ko po, pagka gumamit kayo ng lagayan ng itlog, kailangan makapal po ang buhangin. Pero mas maganda mga kabikir, cupcake pan ang lutuan. Mga kabikir, abangan niyo pa ang iba ko pang mga recipe. Mga recipe na pwede nating magamit sa pangmerinda, pwede rin nating magamit sa pangnegosyo mga kabikir. Mga recipe na pwedeng lutuin natin sa oven, sa kawali, sa steamer at sa kaldero. Mga kabikir, parami ng parami ang nag-request natin ng tinapay. Abangan nyo lang mga kabikir ha, kasi pagka makabili tayo ng ingredients, magawa natin ang mga tinapay na request ninyo mga kabikir. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, like, comment. Mga followers, nakaabot na pala tayo ng 215K followers ngayon mga kabikir. Maraming salamat sa inyong pagtitiwala mga kabikir at sa inyong suporta. God bless sa ating lahat mga kabikir.